Matagal na siyang nawala, ngunit ngayon, muling nagbalik si Amihan, ang reyna ng hangin na minsang ipinaglaban ang kapalaran ng Encantadia. At sa kanyang pagbabalik, isang bagong henerasyon ang haharap sa kanilang tadhana. Si Terra, ang matatag na tagapangalaga ng brilyante ng lupa, isang tunay na pinunong may tapang at karunungan. Si Adamus, ang tagapangalaga ng brilyante ng tubig, mapagmahal at handang magsakripisyo para sa kanyang mga kapatid. Si Deia, ang tagapangalaga ng brilyante ng hangin, sumasalamin sa tapang, karunungan, at pusong minsang ipinakita ni Amihan. At si Flamarra, ang anak ni Pirena, na tagapangalaga ng brilyante ng apoy, taglay ang naglalagablab na tapang ng kanyang ina. Ngunit tandaan, ang pagiging tagapangalaga ay hindi lamang kapangyarihan, ito ay sakripisyo at responsibilidad na minsang pinasa ni Amihan. At ngayon, siya ang magiging gabay at pagsubok ng bagong henerasyon. Handa na ba sina Terra, Adamus, Deia, at Flamarra na ipagpatuloy ang legasya? Handa na ba silang harapin ang mga lihim, pagtataksil, at bagong panganib na dala ng pagbabalik ni Amihan? Mga ka-Encantadiks, ito ang bagong kabanata, kung saan nagsasanib ang nakaraan at kasalukuyan para sa kapalaran ng Encantadia.